Magandang araw, Honorians! Magandang araw, Pilipinas! Napuno ng kulay dilaw ang Don Honorio Ventura State University sa taunang College Day celebration ng College of Business Studies. Masiglang nakiisa ang mga young professionals mula sa iba't ibang programa habang aktibo nilang pinangunahan ang mga aktibidad ukol sa nasabing selebrasyon.
Sinimulan ang programa sa isang makulay na parada na may tarpaulin, flaglets at palamuti na masiglang iwinagayway ng mga mag-aaral. Nagpatuloy ang kasiyahan sa isang mini-concert kung saan ipinamalas ang husay ng mga mag-aaral sa pag-awit at pagsayaw.
C B S! C B B! One, two, three! Magkahawak ang ating kamay at walang walang
Bilang tampok na bahagi ng programa, isinagawa ng College of Business Studies Student Council o C B S S C ang Gawad Parangal twenty twenty-five bilang pagkilala sa mga estudyanteng nagpakita ng kahusayan sa akademya, patunay ng pagpapahalaga sa dedikasyon at sipag ng mga Honorians.
So, um, I am really happy receiving an award na na-appreciate tayo ng council and nag-organize sila ng ganitong event for us, academic achievers, and uh, ini-encourage ko din ng lahat na do their best in their studies. And also, my motivation is my mom who passed away two years ago. So, nagpapakahirap ako for her para kahit papaano, kahit wala na siya, at least ma- ma-promise ko and matupad ko yung mga pangako niya and yung mga pangarap niya sa akin.
Okay, so the sole reason why we came up with with this uh, event is to uh, provide meaningful recognitions, meaningful recognitions to our young professionals. And for the impact naman, uh, two years na tayong walang ano, walang Gawad Parangal, and I want them to feel na they are valued, they are appreciated for their efforts, for the sleepless nights that they had uh, during the semester. Kaya ayun, um, makakatulong ito para ma-showcase yung galing ng young professionals.
Mula sa Public Relations and Industry Linkages at Media Affairs ng D O V S U at para sa tapat at malayang pamamahayag, ako si Jem Aguilar mula sa Radyo Escolar, nag-uulat.